Dabarkads Maine, biglang nahiya sa kanyang asawa, live sa Eat Bulaga, Ryzza Mae Dizon, muling shinout out si Andres, Bossing Vic Sotto, kinwento ang isang eksena nila sa Lenten Special. Ngayong Huwebes nga, February twenty-nine, twenty twenty-four, ay nagkwento si Bossing, ng tila isang eksena nila, ni Singing Queen Anne, sa Eat Bulaga Lenten Special. Nangyari nga iyan, sa segment syempre, na peraphy. Dito nga, ay sinabi ni Bossing, na artista na nga si Singing Queen Anne, at magaling nga daw itong umarte. Na ayon kay Bossing ay, "Artista na yan. Magaling yan si Anne, abangan nyo yung Lenten Special."
Artista na yan. Galing niya si Anne. Abangan nyo yung Lenten Special.
Dagdag pa nga ni Tito Sen dito, na sino daw ang sumampal kay Anne, kung saan ay sumagot naman si Anne dito, na secret daw muna ito. Pero, tila nagbiro pa nga si Bossing dito, at kinwento ang isang eksena daw nila ni Singing Queen Anne, kung saan ay sinabi nga ni Bossing dito, "Basta nagtatrabaho siya sakin, first sequence nag-resign." Na makikita pa nga ang reaksyon dito ni Singing Queen Anne. Na kung saan, ay muli ngang sinabi ni S Q Anne, na dapat nga daw ay secret muna iyon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, nagsimula na ngang mag-shooting ang buong Dabarkads, para sa Lenten Special, na nauna nang naipaalam ni Tito Sen, noong pang February sixteen, twenty twenty-four. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, muli namang binati ni Ryzza si Andres, na nangyari naman sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Kung saan ay tinatanong siya dito, ni Boss Joey, at nabanggit nga ni Boss Joey dito, ang apelyidong Muhlach.
Na kung saan, ay sinabi na nga ni Ryzza dito, ang pangalang Andres. Na makikita pa nga, ang naging reaksyon ni Tash, pagkatapos ng sabihin ni Ryzza, ang pangalang Andres. Pero, biro naman ni Bossing dito, nakilala niya, ang Andres na tinutukoy ni Ryzza, at si Andres Bonifacio nga daw ito. Kaya naman, matapos sabihin ni Boss Joey, na batiin, o i-shout out na nga ni Ryzza si Andres, ay ito nga ang sinabi ni Ryzza.
Shout out Andres Bonifacio.
Na matatandaang, ginawa na rin ni Ryzza noon, na batiin, o i-shout out nga si Andres Muhlach, noong November four, twenty twenty-three, kung saan ay ito rin ang araw, na ginanap ang birthday celebration ni Tash, sa Eat Bulaga. Dito nga, ay sinabi pa nga ni Ryzza dito, na see you soon kay Andres. Pero, nangyari at naulit nga ulit iyan, noong bumisita naman si Aga Muhlach sa Eat Bulaga, noong February three, twenty twenty-four. At nagsorry naman ito kay Andres noong February seventeen, twenty twenty-four. Dahil naman, sa kinilig siya noon, sa pagbisita naman, ni Enrique Gil. Na mga napag-usapan na rin natin noon. Na makikita pa nga ang ilang comments sa kanilang YouTube livestream, patungkol sa pangyayaring ito. Samantala, ay muli namang binati ni Maine ang kanyang asawa, live sa Eat Bulaga. Matatandaang, hindi naman ito ang unang beses na nabanggit ni Maine, o binati niya ang kanyang asawa sa Eat Bulaga. Kagaya na lamang noong November four, twenty twenty-three, kung saan ay binati ni Maine ang kanyang asawa, na si Congressman Arjo Atayde sa Eat Bulaga, dahil nga birthday nito kinabukasan, November five. Kaya naman, ay bumati na rin ang buong Dabarkads kay Arjo. Kung saan ay sinabi nga nitong, "Bossing, Tito Sen, Boss Joey, batiin ko lang din po yung asawa ko, birthday bukas."
Si Ann.
Bossing Tito Sen, Boss Joey, batiin ko lang din po yung asawa ko, birthday bukas.
Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, ngayong Huwebes nga, February twenty-nine, twenty twenty-four, ay iba ang nangyari. Dahil muli ngang ipinakita ni Maine ang kanyang kakulitan, sa Eat Bulaga.
At hindi lang yan, dahil ganun din naman, ang ipinakita ng iba pang E B Girls. Lalong-lalo na nga, si Tash at si Karen. Pero, bigla ngang tila natigilan si Maine, at tila biglang nahiya, dahil bigla nga nitong sinabi, na nanunood pala ang kanyang asawa. Kung saan, ay sinabi nga nitong, "Uy, yung asawa ko nanunood." Na kung saan, ay makikita pa nga, ang nakakatawang reaksyon dito ni Maine, pagkatapos niyang sabihin, na nanunood ang kanyang asawa. Hindi lang yan, dahil muli ngang maririnig, ang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, lalong-lalo na nga, si Miles.
Yung asawa ko nanonood.
Okay lang yan.
Kaya naman, ay mababasa ang ilang nakakatawang reaksyon, at comments, ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, patungkol sa pangyayaring ito. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?